Yan, good morning. Naimbag nga bigat, kakabsat. Agprito tayo ti liempo. Haan ko inikkan ti kua. Hindi ko nilagyan ng crispy, ano to? Crispy fry. Hindi ko nilagyan. Yung natural lang na prito ng karne. Yan. Diba? Yung natural lang, wag ko nalagyan ng crispy. Anuhin ko naman yung dating pagluluto na walang crispy. Yan. Ito pa yung liempo. Oh, di ba ang sarap? Wait natin. Pag naluto, kain tayo. Sarap. Lakas pa rin ng hangin, grabe. Yan, walang tigil pa rin ang hangin. Ayan, tignan nyo guys, walang tigil ang hangin. Lakas. Lakas, grabe, lakas. Ayan, malakas na hangin. Wala naman ulan. Ayan, ang aking niluluto. Oh, sarap. Ayan, magluto tayo. Magprito tayo ng ano guys, magprito tayo ng tawag nito, liempo. Pero hindi natin lagyan ng crispy fry. Yan. Yung natural lang na prito, yung dating old na prito. Kasi gusto ko yung dati. Gusto kong lasaan talaga yung talagang prito, hindi yung may crispy fry. Yan. Yung dating prito na walang ilagay, kundi asin, bitsin. Yan. Di ba? Tignan natin ang aking niluluto. Oh, yan na yung aking niluluto. Sarap. Yan, sarap ito, mga talsik. Yan, ang sarap. Marami pa, marami pa akong lulutuin. Aking prinito kanina. Nakaw, naksat. <laughs> Yan. Gapu ti kasi cellphone, gapu ti kadudotdot ti cellphone, yan, naksat ti linuto ko. <laughs> Adda papait na basiten, ta naksiten, tay linuto kon. <laughs> Maykay ta mangan tayon. Oh, atoy prinito kon. Yan, last na yung naprito ko. May last pa na isa. Yan, sarap. Halina kayo't kain tayo. Yan, pritong liempo. Yung simpleng prito lang to, wala siyang ano, wala siyang crispy fry. Yan, yung talagang dating prito na walang ano, sahog. Walang nilalagay. Ang nilagay lang, ano, betsin saka asin. Yan. Prito ko guys, muntik na sunog, muntik sunog dahil sa kasi cellphone. Dahil sa kadudutdot ng cellphone, muntik sunog. Yan. Tikman natin to guys kung masarap. Tikman na natin <laughs> itong niluto natin. Prinito nating ano, liempo. Walang crispy fry. Ano to? Yung talagang dating old na pagluluto na lagyan mo lang ng betsin saka asin. Oh, sarap na. Sarap. May buto. Sarap. Sarap. Halina kayo't kain tayo. Magandang tanghali sa inyong lahat. Kain na tayo.